Nyo na lang ngayon, ha? Habang kayo'y nakahiga, isipin ninyo, ang mga senador, Robin Padilla. Isipin mo, ex-convict, mga kaibigan, droga, ha? Uh, ano pa? Si uh, Lito Lapid, Panislaway, ha? Lito Laway pala dapat ito eh. Lito Panis na Laway, ha? Mga kaibigan. O sino pa? Si Bato. O sino pa? Ang dami niyan. Bong Go. Pharmally. Mga kaibigan. Bong Go E. Pharmally E. Manila Bay. Ha? Uh, Dolomite Beach. E. Ang dami niyan. Ako po. Pag sinabi mong Bong Go, ang daming equals niyan eh. Ha? Oh, mga kaibigan, di ba? Ano pa? Ah, sino pa mga senador na ika? Jinggoy! Naku po! Uh, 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 uh. Ah, tago nyo na yung mga pitakan nyo, yung mga yung mga bag nyo, umipera kayo sa bag, ah, tago nyo na. Huwag kayo lalapit-lapit sa mga yan, mga kaibigan. Sino pa? J B Estra- Ejercito Estrada. Eh, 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 naku po. Nasaan yung five hundred million dollars na nakadeposito sa British Virgin Island? <laughs> Ha, kaya pala hindi na ibalik yung dinambong ni Erap, mga kaibigan, na mahigit apat na bilyong piso. Ha? Isipin ninyo. Tapos yan, ha? Yan ang mga upo. Ano? Loren Legarda. Anak ka ng po, mga kaibigan, oo.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Ayan eh, mga kaibigan, ano po. Sino pa ba mga senador? Isipin mo, Committee on Constitutional Amendments. Ah, Robin Padilla, mga kaibigan. Ayawan na talaga ito. Ah, wala lang tayo magagawa dahil ah, kuwan ito eh. Ah, mga kaibigan eh. Nagkaroon ng conspiracy na mailuklok sila. Ano ba gagawin niyan? Boboto lang yan. Sa kung ano ang iuutos sa kanila. Yun lang ang gagawin niyan eh. Susunod sa mag-uutos sa kanila. Doon sa pinagkakautangan nila ng law, hindi kayo yun. Huwag kayong maniwala na binoto nyo yan, kaya nanalo. Niniwala kayo sa sarili nyo. <laughs> Ah? Eh, ilang taon na ba kayo? Hanggang ngayon, naniniwala pa kayo sa Encantada.
Yung ano, eh, nabiktima ng lola. Di ba? Ano pa? Sino pa ba mga kuan? Loren Legarda, gaano nakatagal yung, yung buwisit na yan, mga kaibigan. Namatay na si Papa, ano eh, si Papa Angara, ha? Si Ed Angara, si Papa, ah. Di ba, Loren? Andiyan ka na naman. Sus Mariosep. Sino pa? Ha? Ito mga Tulfo na ka ng mga kaibigan, oh, talaga minalas ang Pilipinas. Oh. Kalain mo, Tulfo, makalusot.
Anak ka ng pu.
Anak ka ng po, ito pa.
Anak ka ng pu. Puro kayuhin. Puro kayuhin. Puro kayuhin.
Ayan, mga kaibigan, puro kayuhin dyan sa Senado. Ha? Sipin mo, wala nang interpellation yan. Sino mag-i-interpellate dyan? <laughs> Mag-usap yan ng abakada, okay na, di ba? Wala na magtatanong eh. Kamukha nung kay Pacquiao, di ba? Uh, department, magtatayo ng isang ahensya, agency ng gobyerno, under the office of the president daw, ha? Mga kaibigan, eh, ininterpellate ni Drilon eh. Ha? Ewan ko. Mga kaibigan, kahit na, ang tigas pala ng ulo ni Pacquiao, ano? Ha? Ang tigas ng bungo niya, kaya hindi na, hindi natalo yan eh. Natalo rin, pero ika nga, hindi, hindi nila nakuha eh. Ha? Hindi nila nasira yung, yung utak ni Pacquiao eh. Ha? Kasi dati nasira yun eh. <laughs> Nasisira yung hindi pa sira, di ba? Pero pag sira na yan, ano pa sisirain mo dyan? <laughs> Eh sira na yan. Sipin mo, tigas ng ulo niyan. Buong buo loob, mga kaibigan, di ba? Nung ipinaliwanag, pina, hinihingi sa kanyang ipaliwanag, kung ano-ano sinabi. Napanood nyo yan eh, di ba? Sino mag-i-interpellate? Kumbaga sa korte, sino magko-cross-examine sa mga yan kung para maintindihan natin kung alam niya sinasabi niya at alam niya ginagawa. Sipin mo, aksayahin mo pera mo rito. Kinukunan tayo ng katakot-takot na buwis, mga kaibigan. Pagkatapos eh, para ang makinabang itong mga ito, may pork barrel, ha? Eh, pasweldo pa lang, sayang na eh. Ha? Eh, ang daming, di ba, mga nagpapakahirap na mahal ang, mahal nila, bansa nila, mahal nila, kababayan nila, nagbo-volunteer, di ba? Tulad si Robredo, di ba? Yun, ang in-inspire na isa ni Robredo. Pero ganun pa man, maraming ganyan yung mga civic-oriented na mga tao, di ba?
uh, ginagawa yung sa buong kakayahan nila uh, kung paano makakatulong sa kapwa, di ba? Kahit yung profesyon nila, hindi na nila magamit para payamanin ang sarili, okay pa rin sa kanila. Ginagawa pa rin nila yun. At itinuturing nilang obligasyon. Eh yung pa mga hindi nagsasalita ng pangalan ng Diyos yun, ha? Pero ang ginagawa nila ay maka-Diyos, mga kaibigan. Eto mga magnanakaw, walang bukang bibig yan kundi Diyos eh. Mga kaibigan, itong masisiba sa pera, ang bukang bibig niyan, Diyos. O, hindi ho ba? Kahit kaninong pastor, nagpapabasbas yan. Mga kaibigan, para ipakita. Ha? Nakala mo eh, ah, kung ano, ha? Ah, naniniwala sa Diyos. Pero ang talagang Diyos niya mga yan, kwarta. Pero may nagsasabi, di ba? Alam mo, anya, the root of all evil ay ang pera. Money is the root of all evil. Mali kayo. Ha? Ang talagang root of evil sa akin, ha, yung envy, yung inggit. Yan ang ano eh. Bakit ba naging corrupt itong ibang sektor na hindi naman dati at hindi naman sila dapat maging corrupt, mga kaibigan? Ha? Bakit? Sa inggit. Di ba? Nainggit sila eh. May kita. Ma, ha? Yumayama. Ayaw nila nakakakita ng may umaasenso. Ha? Kahit sa hanay nila. Ito yung mga Kristiyano ito, ha? The only Christian country in Asia ito. Kung pwede nga, eh, wala silang pakialam sa'yo kung magutom ka eh. Ha? Ang pinakikialaman nila, eh yung nainggit na sila. Ba, teka muna. Pwede natin kalakalin ito, ha? Di ba? Itong politika. Yan, mga kaibigan. Inggit eh. Yung mga dati nagpapanggap, hindi na makapagpanggap, lumalabas ang tunay na kulay. Di ba? Pag nabigyan ng pwesto, tinan mo yan, no? Ano tawag mo dyan kila Tricky Angeles? Ha? Oh, hindi na ngayon three hundred thousand mahigit ang iimbutin nito. Eh, yung pera ng kliyente niya, hindi niya binalik eh. Di ba? Kaya yan, sinuspindi ng Korte Suprema, kinuha ng pera yung kliyente, hindi naman tinulungan, pinahamak pa nila eh. Mga kaibigan eh, sa annulment eh. Oh, natalo sa kaso eh.
Yun ang nagreklamo. Binabawi yung pera, hindi niya binalik. Mga kaibigan, dahil wala naman siyang ginawa. O isipin ninyo. Di ba? Gutom na gutom yan. Nakita naman ninyo, mouthpiece ni ni Tricky Angeles, di ba? Kung gaano kalaki, di ba? Pag bumuka yan, no, parang, ika nga, lulunukin ka ng buhay eh. Ha? Buong buo. Kaya kang lunukin eh. Pangangahin mo yan. Oh, para makita mo. Mm! Yan po eh. Ha? Mm! Tunog kabayo ba? Yung halinghing ko? Ha? Mm! Para bang kabayo? Mga hindi tayo marunong manggaya eh, ng, kuwan eh, ng mga sound effects eh. <laughs> Ang alam ko na, <laughs> mga kaibigan, oh, asan ba ako? Ah, saan, saan ako napunta eh? Bueno, yun ho eh. Ah, yun nga po si Vice President Robredo, wala pang ano siya. Pero pasasaan ba yan? Kailangan siya ng bansa. Hindi ng gobyerno. Kahit yun yung sinasabi natin, kahit wala ka sa gobyerno, ah, mas importante yung magagawa mo ang direkta sa taong bayan. Ito yung pagkakataon na yun. Ah, hindi siya titigil sa kanyang ah, what? Ito'y inspirasyon dapat magbigay sa atin. Ma-inspire tayo. At huwag nating hangarin ang inggit na kamukha ng iba. Ah, mga kaibigan, pag-aralan natin, tayo lang na mga nagmamalasakit sa ating bansa, yung tunay na nagmamalasakit, yung mga yan, fake lahat yan. Kaya gusto nila ng fake news kasi fake sila eh. Di ba? Yun ang talagang dahilan eh. Bakit may maraming fake news at kinukonsinti nila yan? Kasi fake sila na public servant. Hindi sila, mga kaibigan, uh, kwan, genuine public servant. Kung hindi, fake. Ha? Mga bogus public officials yan. Hindi ko nga malubos maisip eh kung anong magiging itsura ng Senado pag nag-umpisa na ito eh. Isipin mo yung advisor ni, ni Padilla, kasi mawawala na ng trabaho rito, siguro dyan siya inassign. Kukunin niya ba yan kung hindi inassign sa kanya yan? Dahil may mission yan eh. Oh, di ba? Si Robin Padilla gusto niya raw palitan ng konstitusyon. Gagamitin lang siya.
Pero hindi kaya ng utak niya yun. Ano sabi ni, ni Tuko? Ha? Si Panelo? Ano sabi? Hindi raw nanalo si Robin dahil sa artista. Dahil daw alam daw ng taong bayan, matalino si Robin. Ano? Ayop na. Ah, ano sabi mo, Panelo?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Mawalang galang na po, mga kaibigan. Hindi ako nagdudunong-dunungan, kaya ko to sinasabi sa inyo. Pero alam niyo yun eh. Di ba? Alam po ninyo yun. Oh.